Ayun, kamusta mga kapatid? Brothers nga pala, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito, ngayon magsha-shoutout lang tayo. Shoutout natin yung mga nagpapa-shoutout sa atin lahat. Isang mabilisang shoutout lang. Kaya, let's go. Pero lahat is shoutout natin ngayon. Ito, simulan natin dito sa nag-comment sa atin dito. Game. Let's go. Yon, shoutout kay Brad Parsia Orogo Gilmar. Shoutout kay Brad Janel Skeptron Soncados. At sa P Sigma Chapter, Tabogon Grand Council, Cebu Grand Council. Yon, long live mga kapatid. Shoutout kay MacLeod, MacLeod, MacLeod. Yon. At shoutout kay Brad Mark Neri Lloyd Elim, Rho Alpha Chapter, Kappa Beta, Baliangao, Misamis Occidental Council. Yon, long live mga kapatid. Shoutout kay Brad Lambert Mancio, Delta Iota Chapter, La Paz Leyte Municipal Council. Yon, long live mga kapatid. Yon, shoutout kay Brad Yansoy Yamaz- Yamakusa. Long live kapatid. Omicron Epsilon Bonawon Chapter. Long live mga kapatid. Shoutout kay Brad Eris Ipo de la Cruz sa Beta Zeta South Pulong Santa Cruz Chapter. Sa G S nila na si Pyro Aguilas. Long live kapatid. Shoutout kay Brad A K P Don J. Smith. At shoutout sa chapter nila sa Sorsogon Provincial Council, Pilar Municipal Council, Lubiano Chapter. Yon, long live mga kapatid. Shoutout kay Brad Henry Reyes at sa Navotas City Council, kay Chairman Henry Reyes. Yon, long live mga kapatid. Shoutout kay Brad Fulero Aldrin at sa Balanga City Bataan Skeptron. Yon, long live mga kapatid. Kay Brad Apple Rosal. At shoutout sa G M A Municipal Council. Yon, long live din sa'yo kapatid. Shoutout kay Brad Mark Nelson Delen at sa Epsilon Delta Chapter, Tayabas City Council. Yon, long live sa inyo mga kapatid. Shoutout ulit kay Brad Apple Rosal, ulit-ulit siya. Ang Seniority Alumni Skeptron ng G M A Cavite. Yon, long live mga kapatid, mga senyor. At shoutout kay Brad Peralta Losenya, Michael Ace. Yon, long live sa iyo kapatid. At sa Dumpsite Chapter, Antipolo City Council. Long live mga kapatid. Shoutout kay Brad Jojit Cruz sa Bale. At sa P N R Chapter, Caloocan Chapter. Yan, long live mga kapatid. Shoutout kay Brad Petronilio Alpahando. Yon. Shoutout sa'yo kapatid, long live. Eh, sa ibang ano naman tayo nagpapa-shoutout. Lipat, <laughs> nahi, hinihingil ako. Sa ano naman tayo, dito naman tayo sa ating TikTok. Ang dami nagme-message sa atin. Ang dami. Hindi ko napapansin kasi sobrang busy natin. Pasensya na po at pasensya na rin sa mga nagagalit dahil ang tagal ko mag-shoutout. Pasensya na po sa inyo. Busy lang po talaga. Sana maintindihan nyo. Yon, long live sa inyo mga kapatid. Sa mga nagme-message sa atin sa TikTok. Hanapin muna natin. Di ako nakakapag ano minsan eh. Pero lahat yung babasahin natin ngayon. Wait lang mga kapatid. <laughs> Sa lahat na nagpapa-shoutout sa akin sa TikTok, long live sa lahat ng mga kapatid natin dyan. Matagal, iisa-isahin ko pa kasi. <laughs> Kaya wait lang po. Ito kay Brad Rustom, dito to sa TikTok. Brother, pa-shoutout ako ngayong October two. Sensya, late na po. Late na po <laughs> talaga. October two pa to. Second anniversary chapter namin sa Alpha Omicron Kataingan Collegiate Chapter sa Masbate yan, brother. Nag-message ulit ako sa iyo, brother. Baka makalimutan mo. <laughs> Yun, long live mga kapatid. Pasensya na talaga. Pasensya na, late na late na. Dako naman tayo ngayon dito sa ating Facebook message yan. Sa ating page. Mga nagme-message sa ating page. Dami na rin, di ko na talaga nababasa. Sobrang busy talaga. Pasensya na kayo. Yun, shoutout kay Brad Jeffrey ng Incinerator Chapter. Long live kapatid. Yun, shoutout kay Brad Nook Chun. Pa-shoutout po. Paano ba ito basahin? Aka. Ito na lang po. <laughs> Di ko po mabasa masyado eh. Chapter yan. Sa Mandaluyong Council ito. Aka, Aka Ki Alain Chapter, Mandaluyong Council. At sa lahat ng mga member, long live mga kapatid. Pasensya na, hindi ko mabasa to. Message sa atin ni Brad J. Villanueva. Pasensya na kapatid, late na talaga. Greetings po sa greetings sana po ako sa iyo kung hindi ka po busy. Yon. Pasensya na kapatid ah. Pero isama natin to ngayon. Late na to. Birthday ng sis. Belated happy birthday, Sai. Sa secretary nila na si Secretary Eda de Belen po. Birthday niya ngayong araw. Hindi ko. <laughs> Pasensya na, belated happy birthday sa'yo, Sai. Ito po, ito po siya. Happy birthday po, belated happy birthday. Na late po ako ng basa. Belated happy birthday po sa'yo. Long live po, long live. Shoutout kay May, Brad Mengay Agos Garcia Garcia. Yan. Shoutout brother. Long live, long live. Yan. Kay Brad, Brad Mengay. Brad Mengay. Mengay, Me, Mengay Agos Garcia Garcia. Eh, takpan yung ano niya. Yan, yan. Kay Brad. Shoutout sa'yo, brother. Long live, long live.
Ayun, at sa lahat na nagme-message, pasensya na talaga sa mga nagpapa-shoutout na late. Busy lang tayo minsan, syempre may mga gawain tayo. Kaya, yun. Long live mga kapatid! Long live Alpha Kappa Rho! Brad Dice, shoutout sa lahat. Yun. Long live.